So, ayan, magandang hapon po. Um, welcome back sa ating munting channel. Uh, ako po si Papa Joe. Uh, na kasalukuyan pong narito muli sa bahay ni uh, Brother Ponching at ni Sister Evelyn. Um, at atin po silang uh, kukumustahin kung ano na po ang kanilang uh, kalagayan. So ito po.
Charlie, alis dyan.
Uh,
Alis dyan.
saka medyo sinuwerte ang aming pagdating dahil
Lakasan mo yan ha, lakasan.
Nagpakain.
uh, may naka-prepare sa aming pagkain. Alam na alam nilang parating kami. Hindi ko naman sinabing darating kami.
Thank you very much.
Bakit bakit pagdating namin nakahain na eh. Ayan o, tingnan nyo.
May nag-volunteer na ano, nagbigay.
Ayan o. Oh.
Hello guys.
Oh. Sakto.
May nagbigay, nilutuan.
Salamat, salamat sa buhay ni Sister Evelyn tsaka ni Brother Ponching.
Ayan, niluto namin.
Ah, ito po, kami po muna kakain.
Sige, kain muna kayo.
Ah, atin po munang puputulin saglit ang ating video. At uh, tayo po muna ay mag, uh, maglalaman sa ating tiyan.
Eh, alangan naman itabi namin yan, eh, maano lang.
Para masarap ang ano, masarap ang hapunan, ah, hapunan, ang merendal pala, merendal. <laughs> Okay. So dito lang po muna.
Hindi pa masyado malamig eh. Kung ano na inaano.
Ilagay mo dito ako sa...
Bye-bye.
Bye-bye.
Sige po. Ilang taon na po ito?
Opo.
Ilan nga yun? Wait lang.
Bro, ano mo kita yung pera?
<laughs> Ilan nga yun, ma'am? Tanda mo ba?
Pakita natin yung pera.
Tek.
Pwedeng kunin mo na yung isang libo doon.
Sir, meron mo daw isang libo, kukunan mo ng picture.
Kasi sa sponsor yan eh.
Kasi sponsor pa kaibigan natin yun.
Ipapakita mo. Ito po ang five hundred po.
Mag ano ma'am, magpe-picture sa...
Ay, five thousand po binigay galing po sa sponsor. Kay Brother Ponching po.
Check ko lang.
Ah, andito tayo ngayon sa...
Okay. Sige, magsalita ka bro.
Andito po kami sa Clinic Care. Magpapalab, ah, magpapa blood team na po ako ngayon.
Ah, ito ma'am. eight hundred po
Okay.
At
ang bayad.
Yan.
salamat po dun sa nagbigay.
one thousand yung bayad nung nakaraan.
Huwag daw magbanggit ng pangalan. Ito po yung five thousand. Sabihin mo bro, five thousand na.
five thousand na
Nanggaling sa sponsor.
Meron.
galing sa sponsor. Maraming salamat sa nag-sponsor.
Ng pang...
Okay.
Pang ano daw?
Okay na. Trinit nga ng lolo eh.
O, ayan. Kain muna tayo, kain.
Minakdo muna, pero Jollibee ang gusto nun. Makdo naman kami. Kasi, mm, nag-English pa patay.
Nakakatuwa nga po ko dahil ano eh, yung Yung laruan, yung palaruan.
Oh.
Mm.
Si sir, first time niya naka, ano, naka, ano, naka laro.
Palaro.
Yung mga bata na nandun din, kinaibigan lahat.
<laughs> Maigi naman at ano eh.
At nakakatuwa.
Hindi ka tulad ibang bata ng aaway.
Mm. Pala kaibigan yun. Apo namin.
Mano sa inyo?
Ako talaga hindi ako suplada.
Kaya ano, ano siya, hindi siya yung gaya ng ibang bata ba na ano, na hmm, nakakunting ano lang eh.
Palaaway.
Yung gagawin na agad siya, hindi. <laughs> Pagka anong pauwi na kayo, nagbababay pa eh.
Tapos hinihiram yung bola niya. Binigay niya agad.
Bigay, bigay agad. Ang problema, nung kinukuha niya na, ayaw na ibigay sa kanya.
Tapos hindi na siya ito naglaro. Ayaw naman ibigay ng bata. Nang nanghiram.
<laughs> Hinayaan niya, iniwanan niya. <laughs>
Bro, si Brother Noel, may sampung hektarya binibenta yun.
Sinauli nila.
Si,
Brother Noel. Titulado pa.
saan banda, saan banda?
Papuntang Sampaloc.
Eh, ang, ang, ano bro, kunin mo lahat yung ano, buong kalye.
Italia.
Alamin niyo kung magkano ang per square meter at kung ilan na may-ari.
Meron pa, meron pang poles eh.
Kung ilan na may-ari.
Ah, hindi, hindi. Kakausapin natin si June. Dito ah. Taga si June.
Yun yun.
Taga baba, may court. May cover court. Meron siyang kay pinsan niya, may may-ari nun.
Hmm.
Sampung hektarya yata, lab, dalawa, labing lima. Meron pang poles.
Hmm.
Pwedeng gawing ano, ang tawag ron? Pwedeng gawing, uh, hindi, yung resort ba?
Rest house.
Hmm. Sige. Kaya, ating ano, ating
Yan mo muna sila kumain.
hanapan ng ano, hanapan ng medyo maganda-gandang buyer.
Wala, pinipigilan ako ito kumain ng matamis eh.
Mm.
Bayan.
Eh, kasi, di ba?
Di, kung minsan-minsan lang naman, wala naman problema.
Oo, hindi, sabi ko, eh, so, dalawa, dalawa.
Mm.
Ang nagbigay sa amin yung nakawin. Diba?
Binabati mo siya.
Binabati na ako.
Ay, serious down.
Ay, thank you.
Yung
Birthday niya
Di ba?
lalaki.
kahapon.
Birthday niya kahapon. Una pin niya binigay.
Alam mo, alam mo ang Panginoon gumagawa ng ano yan.
Yun ang una, bigyan akong
Totoo yun.
Sa, siya kanya pa inabot.
pinya.
Gumagawa ng way yan. Parang kami ng kuya ko.
Kanina, kaninang maga na.
<laughs>
Kasi alam mo bang labing apat na taon kaming
Natutuwa naman ako.
Hindi nagbigay ba?
nagkibo ng kapatid ko. Muntik pa kami magpatayan niya. Diyan lang sa mali-maling, mali-maling ano, ano, sumbong.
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 Kaya sabi ko nga sa kanya, tayo magkapatid eh, bakit maniniwala ka sa ibang tao?
Yun, yung ina, yung sa kuya ko.
Ganyan ang nangyari dyan, oh.
Dito sa kuya ko, sa kapatid ko.
Hmm.
Yan, ganun nangyari.
Gawa ng anak ni Sister Annie.
Saka si Ani mismo.
Kasi sabi ko nga, dapat ang nag, nagmamahalan tayo magkakapatid eh, di ba?
Tsaka si Sister Annie mismo.
Tayo magdadamayan dapat.
Ah, yun nga, yun ang masama doon eh, naniwala doon sa sumbong.
Samantalang yung buwan lang na umupa dyan, buwan lang.
Hmm.
Mm.
Kayo, taon na magkapatid.
Pero ngayon, binabati na kayo, bro.
Paniniwalaan mo yun.
Kaya nga,
Bati na.
Hindi pa rin, hindi pa kami ba.
Sana magkabati na din kayo.
gumagawa ng way ang Panginoon.
Kaya kita mo nangyari sa apartment na yan, no? Bino, mag-iisang taon na yan bro, wala nakatira.
Parang basurahan.
Binugubat na nga, basura na nga.
May mga gam- may mga gamit pa dyan yung anak ni Annie.
Naku, mag, ah,
Oo.
hmm?
Hindi na kinukuha, hindi pa kinukuha, ayaw kunin.
Eh, paano, paano
Ba't kaya ayaw kunin?
Ayaw.
malilinis dyan? Nakapadlock.
Hmm, maganda. So ito bro, Um, habang kumakain kami.
Hmm.
Ano po, kain po tayo muna.
Nagmamadali si Joel.
Oh. Yan o.
Nagmamadali si Joel.
Ah, habang kumakain tayo, kumakain kami.
Hmm.
Ano, kumusta na ba ang pakiramdam?
Okay na ako, okay na. Medyo maano. Kaya lang continuous ang gamot.
Mga ah, ilang...
Oh, kasi pi- pinakita ko rin kay Doctor Ram yung ano ko eh, yung uh, blood chem.
Tama mo pa mo.
Oo.
Kape na.
Oh, sabi ni Doctor Ram, okay naman itong mga blood chem mong ano ito.
Mm.
Kaya lang
Ah, si Doctor
Kasi Doctor Ramis mo ano, ang tumingin, ang nagbasa, si Doctor Ramis mo.
continuous. Ha? Oh, si Doctor Ram mismo.
Ramirez, oh.
Tapos sabi sa akin ni Doctor Ram, continuous mo lang, ano sinabi ng doktor, continuous mo lang yung mga gamot. Kaya anim na buwan.
Mm.
Continue.
Praise God.
Pero maganda naman daw na lahat. Okay na daw lahat.
So, yung ano, yung, yung dati mong ano, bang naha, ma, mabilis ko mahapo, wala na.
Yun, hindi, meron pa rin konti.
Sabi ko pag maga, magbilad yung likod niya.
Bukas, bukas, ha, tulungan na kita bukas.
Continuous lang, continuous lang.
Kahit ka sandali lang.
Continuous lang. Kaya mo na ba?
Oo naman. O yun, pero hindi ako magbe-base.
Nung linggo nga nagsimba yan eh.
Hindi. Kasi na, may ginawa na akong schedule na mag, na may ginawa na akong schedule
Hindi ako magbe-base.
Paano?
sa monitoring ka na lang muna. Ito, basta tayo naman ang naka, ano sa parking.
Ah, naka, ano ba ako?
Baka pa dito, Sister Olive.
Mm. Ako na. Ito masarap.
Ang,
Hindi pa pa, ano, pa.
Masarap naman yung spaghetti. Kaya lang, tama na yung kinain ko, sis.
Bali,
parang ako di pa.
may ginawa akong schedule, tatlo, uh, isa sa loob, monitoring, ikaw. Tapos, ay, hindi, security ka pala.
Brother Roy.
Sa loob, sa loob ka.
Mm.
Hindi ka sa labas. Ang uh, nasa traffic na nilagay ko, si ano, um, Brother uh, Pando, tsaka si,
Security.
Brother Roy.
hindi,
Edwin.
Deroy.
parang si Edwin yata na, nailagay ko yata, parang Edwin.
Nasa malistahan mo.
Pero, hindi, uh, parang ano, parang si Brother Roy yata. Sika, sa second service, sa si uh, Brother Edwin.
Pero hindi.
Tapos, kami sa monitoring, kasi ano, observer si uh, Brother Oning.
Iba talaga tayo. Oning.
Pandan to ba?
Tapos,
Ano eh? Pandan.
Dalandan.
ang una, ang
Dalandan.
Ay, dalandan.
yung radyo, pina ano ko na kay ano kay Brother Pando muna kasi siya na mag muna mag ano, siya na muna mag charge.
Binigay ko na kay Brother Pando.
Na siguro kay oh.
Ah. Tutulong, tutulong ako sana kahapon nung linggo eh. Tutulong sana ako sa pag-ano eh.
Hmm.
Eh, pinabayaan ko na. Di ba ikaw hindi mo pinapayagan si ano?
Si.
Si Kumarang sa Wala.
Mm, mm.
Eh, pinayagan niya ano, kaya mga motor.
Hindi kasi kasi kaya hindi ko ito ba, ito yung ating gate.
Mm.
Gate yan.
Mm.
Pag pinaradahan mo ito rito ng ano, ng kotse, tapos pinaradahan doon ng ano, ng, ng tricycle saka motor, so wala na makakapasok.
Wala na. Tricycle. Wala na.
Saka, ang mga tricycle, pag wala na pardahan yan,
Kanya-kanya siwata na.
i-square na yan.
Uh,
O, paano pa, paano pa makapag-charge? Yun ang pinaliwanag ko sa kanila, kaya nga,
kasi sampung motor ang nakaparada ron eh. Pwede yung mga single na motor, ha? Sampu.
mm, single.
Tapos isang kotse lang maparada.
Yung lang, um, ma makikita naman nila pag ano, pag makikita naman nila yung.
Bukas. Matulog ka maaga pa. Wala kang tulog masyado kagabi.
So, ngayon ang ating uh, ano bukas, ang ating uh,
Painumin mo si Brother
Oh, kumain ka ng matamis.
schedule, titingnan ko yung ginawa kong schedule kung ano, kung kung okay.
Okay, effective.
Pag hindi effective, baguhin natin.
Hindi, pagka hindi effective bro, balik tayo sa normal.
Balik tayo sa normal.
Sa normal.
Ta- tayo rin, tayo uli ang ano.
Hindi, parang interview.
Mm.
Interview.
Kasi pag tayong dalawa, kita mo naman ang ano, di ba? Ang ayos, ano?
Hindi, ano lang yan, uh, kumbaga kulang lang sa kuma, ano nga, kakausap ko nga si ano eh, si Brother Bong, yung dating dating si Pagalunan.
Oo, oh, kilala ko yun. Mm.
Sakto naman talagang, di ba, ano ka ba nun? Ay, wala ka yata. Wala ka. Si Brother Danny pala kasi yung uh, Brother Danny ang ano kasama ko. <laughs> Hindi ko tinapik, bro. Bro. Pasensya na, tagal na akong di nakakapag, ano, nakakapag-church. Tagal na kitang hinanap. Bakit? Eh, walang ano, wala kami katulong sa ano, sa <laughs>
Pagta-traffic.
Tsaka hindi, ako, ako bro, kaya naman ako nagsusumikap din may manalo yung kapitan namin.
hmm.
Palalag ko ng pedestrian lane yun. Dapat meron. Tapos palalag, papagawa ko sa barangay ng uh, slow down charge zone. Dapat meron tayong ganun eh.
Napag-usapan na namin yan nila, ano, nila Bro Uning, ah, uh, yun nga, tsaka ni Brother Pando.
Brother Nick.
Na yun nga, uh, lalagyan natin.
Pero dapat talaga pedestrian, di ba?
Ah, gusto mo pa?
Hmm.
Ayaw niya.
Kasi,
Be, kay, kay, ano, kay, pag nanalo si Larry, palalagyan ko yun.
Dadalhin na lang. Hala, si sister. Dalhin natin to sa apo
Sinabihan,
delikado, delikado kasi, ma, uh,
natin. Thank you very much.
kinausap ko na yun, bro, kinausap ko na.
Oo, oh, iuwi mo yan.
ang ano kasi doon, ang concern kasi dati doon, yung mga nagcha-charge, yung mga
Kung tumatawid sa, ano, church,
Yung
tumatawid na, lalo't
oh,
bumababa sa tricycle, oh.
highway yan, siyempre, katwiran ng mga ano dyan, katwiran ng mga driver dyan, highway ito eh.
highway yan eh, oh.
Bakit nga ka naglagay ng simbahan, eh, di ba? Pilosopo, pero hindi tama kasi tao yung tumatawid.
Ang pilosopo sila.
Kung, kung, kung yung hayop nga eh, iniiwasan, yung pa kayang tao.
Oo.
Eh, merong driver talagang ganun, hindi natin maiwasan yan. So, tayo, tayo na lang ang magpapasensya, uh, tayo mag-adjust. Kaya nga, sabi ko, ganitong gawin natin, uh, kung sino yung talagang makakatulong sa atin na ano, yun ang ating,
Kaya si, si Kagawad Larry, si, ano, number one na kasi yun eh.
uh,
Kagawad Larry kami.
Oo, oh, yun. Number one na kasi yun, bro. At kinausap ko na yung, oh, nasa akin lahat ang nakalista ng
Nakalista yung pangalan nila doon.
ano.
Larry kami dyan.
mga pangalan. Nilista ko pangalan niyo, bro. Dal.
Ay, lalagay mo din pala. Julius J. Huwag mong kalimutan. Julius J.
Saka si Erika, i-rehistro mo si Erika.
Abejero. Hindi pa, hindi pa pala nakaano yun si Eric.
Nga pala, ito pa may tutulong ko sa'yo. Baka may matutulungan ka din, bro, ha.
Hmm.
Pag may mga may sakit na senior, lalo senior, o kahit na hindi senior, at may gusto mong tulungan, basta't may medical mission, bro.
Oo.
Ah, may medical mission na.
Basta't may medical certificate at saka reseta.
Oo.
Dadalhin natin kay Congressman Dino.
Hmm.
Para matulungan.
Mabib
Pwede, pwede, oh.
Financial
sabi mo sa
Pa, naka,
Kasi
akin pa.
assistance.
yun naman, yun naman talaga ang ano natin.
live na yan.
Yun naman talaga ang uh, purpose natin,
Oh.
Tumulong sa kapwa.
uh, tumulong sa kapwa natin.
Oh, marami na kami nasabihan diyan.
Financial assistance.
Hindi lang hindi lang mga senior, kung mayroong ano, mayroong dapat tulungan na dapat dapat talaga.
Oo, oh, nga.
Hindi ka makita. Ay, hindi.
Eh tulungan natin. So,
Umpisa na.
yun nga, bali ang ating uh, uh, tawag dito, yung uh, pasalamatan natin si
Oo nga, si Doc.
Ay, pasalamat.
Doc na nag-sponsor.
Kung sino man yung nag-sponsor na.
Uh, Doc, maraming salamat. Uh,
Sige po. Ilang taon na po ito?
Opo.
maraming maraming salamat, Doc. Uh, uh, kundi dahil sa iyo, hindi makakapagpa-check up si
Dok, ano? Dok, ano? Dok. Yan.
Hindi makakapag-blood care.
uh, Brother uh, Ponching. At uh, doon sa binigay mong uh, tulong sa kanya at uh, siya ay nakapagpa-check up, nakapagpa-blood king. Kami po ay uh, taos-puso nagpapasalamat sa iyo, Doktora uh, Weng Marquez.
When? Mark.
Hmm,
Uh,
hindi pa ako napagpasalamat.
sana po ay marami po kayong matulungan na mga kagaya ni Brother Ponching na medyo ano, may uh, kapos sa ano, kapos sa pananalapi na talagang gaya may ano, may uh, may sakit, may nakaramdaman. Kami po ay taos puso nagpapasalamat sa iyo at sa Diyos na po ang bahalang magbalik sa inyo sa napakabuting uh, kalooban po ninyo.
Ah, magpapasalamat ako, Doktora, sa iyo. Noong linggo nakita kita kasi hindi ko alam na ikaw pala yung nagbigay. Kaya hindi ako po, hindi po, <laughs> hindi ko po kayo napasalamatan ng personal. Bukas po pag makikita kayo, ako po hihingi ng uh, pasalamat. Maraming maraming salamat sa iyong uh,
Uh,
Tulong.
tulong. Ngayon ko lang po nalaman na. <laughs>
Surprise!
surprise kasi sabi ko nga, sabi ko kay Brother Ponching, basta pag nagpagbalik ko diyan, sasabihin ko siya kung sino nagbigay, kung sino.
Every two weeks ka naman kasi.
Eh, nagkita pa naman kami noong linggo.
Oo.
Andun ako sa Malacanang.
Oh.
Pero hindi ako napagpasalamat kasi hindi ko alam, basta alam ko, doktora lang eh.
Oo.
Marami nang naitulong si Doktora
Oo.
Oh, marami, marami siya.
sa sa
Talaga napakabait.
Uh, maraming maraming salamat po,
sa amin.
Napakabait oh, napakabait na tao.
Doktora
Kaya
At saka pa si ano, si Brother ano, Brother Alvin, yung mag-asawa niya talagang wala akong masabi.
Alvin. Uh, maraming salamat.
Uh, lahat ng uh, lumapit sa kanila eh uh, tutulungan nila.
tinutulong.
Uh, napakabusilak ng puso ng mag-asawang yan.
Nakakahiya tuloy po linggo. <laughs> Hindi ako napagpasalamat.
<laughs> Hindi, kasi nga, sabi ko nga, uh, uh, Tawag dito, yung kung, kung sasabihin ko kagad sa'yo kung sino nag <laughs>
Surprise eh.
Oo.
nagpasalamat, eh magbablog tayo eh.
Oo. Kaya nga.
<laughs> Oh.
Kaya maraming maraming salamat, Doktora, at saka kay Brother
Mm. Oh.
Brother Alvin.
Alvin,
Hmm.
Sana po, ah, maraming sana po sa aming ah, ginagawa ginagawang ito ay um, may maantig na puso po.
sa mga tulong na binibigay niyo sa amin.
Lalo po si ano si eh, Sister Evelyn.
Sister Evelyn.
Ito po ay naka naka naghahantay lang po ito ng ano ng ah, ng ah, tulong.
Tulong. <laughs>
Mabut may mabuting kalooban na magpa magbigay ng magpaabot ng tulong para po siya maoperahan kasi po yung kanyang ah, bakal sa kanyang ah, kanang pigi, yan po eh nandito na kasi dito ya dito yata yan nung dati.
Oh, mabuting kalooban. Bakal. Na, wala na sa hita, nasa pigina. Sa hit, sa hita po ako nilagyan ng bakal.
Mm. Ngayon nandito na siya.
Ngayon nasa pigina.
Oh, nakakapa mo siya na ano ko nakapako yan eh. Dito banda sa may pigi na ito.
Kaya mahirap.
Kaya sana po ah, ah, matulungan natin si, si Sister Evelyn. Kung sino man po yung may uh, busilak ang ah, puso, kalooban, uh, hipuin nawa kayo ng Panginoon.
Alam, hihipuin naman, hihipuin naman ng Panginoon.
Opo. At ang Diyos naman eh, hindi naman yan na uh, atin, hindi naman nag, ano yan, kumbaga, hindi yan natutulog para sa atin.
Oo.
Uh, gumagamit siya ng tao para yung ating mga panalangin ay matupad.
Gumagamit siya ng tao para sa sa taong nangangailangan.
Mm. So yan po, ah, maraming salamat po Doc, ah, Doc Weng ah, Marquez, at kay Brother Alvin, at ah, maraming salamat po sa inyong ah, tulong kay Brother ah, Ponching.
Kaya
At, ah, nawa ah, sa mga oh, huwag kayo magsawa sa pagtulong sa mga nangangailangan.
huwag po kayong magsawa ng pagtulong sa amin.
At ah, ang <laughs> ang Panginoon po ang ah, magbabalik sa inyo ng
Doktora, pasensya na po kayo nung linggo. <laughs>
Kaya,
Hindi.
siksik, liglig at umaapaw ng pagpapala.
amen.
Kasi pag gano'n ko bro, nung linggo, nakita ko nakatingin sa akin, naka, pero nakasisimba kasi ako eh.
Oo.
Hindi ko naman siya, hindi ko naman alam na siya. Pero kung alam ko yun, lalapit talaga ako.
Oo.
Eh, talagang nakakahiya tuloy.
<laughs> Nasurpre.
Pero bukas, bukas, may bukas.
<laughs> Nasurpre.
May bukas pa naman eh.
Oo.
Surpresa nga ako eh.
<laughs>
Bukas, may bukas pa naman.
So yun, ah, ito ah, Sister ano, Sister Evelyn, paano ano, paano yung ano natin sistema diyan sa ano mo kung sakasakalit mayroong magbigay ng tulong.
Eh, sa akin naman po, kung
Ah, mga hindi magkano ano, magkano yung mga yung
hindi, hindi po ano kasi sa Philippine Orthoped, Orthopedic, ang sabi ng doktor sa
mm,
Libre naman dun eh.
akin,
ah, libre doon.
Hmm.
opo, tsaka may mag-a-assist na
Ah,
Ah, nag...
kakilala po ng ka-church natin
Yes.
so oh, libre yung operasyon.
si,
Oo, ang problema lang, pamasahe,
opo,
Yung ano, yung
tatao, paggamot yun.
yung mga pa-, mga kung wala, wala sa loob yung mga gagamitin yon.
ah, ay di, hindi pala, hindi na pala ano, hindi pa
Pero, pero binigyan ako ng pahiwatig ng doktor na wag akong aasa na ganito pa rin ang magiging lakad ko.
maglakad, baka may pagbabago.
Kumbaga sa ano, magkakaroon ng diferensya. Imbis na normal yung lakad ko, magkakaroon ng ano.
Hmm.
Kaya pag-isipan ko daw maigi kung ano ang ano ko.
Kung itutuloy mo.
Kaso yung butong kinikiskisan, manipis na.
Yun ang masakit. Yun ang masakit.
Kaya kumikirot, manipis na.
Yun, baka pati yung ano nun, ma, ako, magkar cancer, oo.
Yun ang magiging cancer.
Kaya sabi ko, kung ano po ang kalooban ng Panginoon. Kung ano ang magiging ano sa akin, kung merong tumulong sa akin na sa financial, bakit hindi ko ano?
Oo. Yang ang ano mo lang ngayon, ang uh, ini uh, iintindihin mo lang ngayon yung yung uh, maghahatid sundo sa'yo.
Oo, yun.
Ah, kung ilang araw ilang araw ka doon, eh, ihahatid ka ron tapos babalik dito, then pagka pwede ka na lumabas, susunduin ka.
Kung ilang araw ko siya, oo.
Yun ang ano siguro. Tapos yung makakasama mo doon na
Opo, yung
Doon sa loob, oo.
magbabantay sa'yo.
magbabantay sa akin.
Kasi mga ilang araw din siya maano ron, eh.
So kailangan mo pa rin talaga ng ano ng ng ah, financial.
Financial.
Oh.
Hindi, ganito mangyayari eh. Pupunta sila doon. Halimbawa ngayon, pupunta sila ron.
Hmm.
At ma-set kung kailan sila babalik para ma-operahan.
Hmm.
Kasi sa haba ng pili.
Oo nga.
Ngayon, pagbalik dito, ngayon, pagbalik nila ron, ang ambulansya na ang baka mag, mag, ihahatid dito.
Ah, maghahatid. Ay pala eh.
Dito.
Pag-uwi.
Libre, libre.
Pag-uwi.
Libre rin yun.
Eh, hindi natin malaman.
Panggasolina siguro.
Siyempre, o panggasolina. Yun ang iano natin sa ambulansya.
Kasi binibigyan daw yan ng panggasolina yun.
Oh, binibigyan kasi ang ah, libre naman diyan is sasakyan lang.
Hmm.
Siyempre, yung gasolina.
Sasakyan, oo.
Sige, at ah, sana sana may ano, may ah, ah, maawa at ah, tumulong para maoperahan ka. O kumbaga libre yung operasyon.
Nasaan kaya yung resibo?
Ang ang isipin na natin yung gagas gastusin na lang sa mga oh, ano, sa gamot ganyan.
Sa mga,
Siyempre, hindi pwedeng hindi kayo ng gamot yan, antibi- antibiotic.
kasi meron din tayong ka-brother na tumutulong din ron.
Talaga na.
May mga contact din siya ron.
Yung ano mo bro, yung tawag dito, yung may may resita na sa mga doktor. Ang ang doktor, chinikan lang.
Yung dati ko reseta, chinikan lang niya.
Walang resita.
Oo, ito. Yung dati pa rin.
Ay dati pala. Ay tutuloy mo lang 'yon.
Mm. Oo, ito, itong pagka kung bibili ito, chinikan lang niya ng chinikan. Kaya yun ang binibili ko ngayon.
Kasi ano, in-E C G ulit siya doon at saka
Ah.
In-E C G uli ako.
in-X-ray.
May andyan yung resibo. Pinakita ko yung resibo kay ano eh.
Mm.
Pinicture ni Brother Ar- Alvin.
Mm. Kasi bas, katapos ng gamot, kasi ano eh, marami pa eh. Pag naubos na yun, tsaka uli ako babalik uli doon,
Babalik.
Mm.
titignan yung ano. Kaya hindi na ako magpapa-blood chem.
Kung ano.
Ano lang, E C G, X-ray lang.
E C G na lang.
Oh. Yan, mura-mura lang yan.
So,
Mahal talaga X-ray. Yan ano, blood chem.
ayun, at uh, sana ating uh, sana meron tayong makuha mag-sponsor ulit na ano na para ma maoperahan ka.
Tsaka nagpapasalamat din ako kay Sister Olive. Talagang umuulan.
<laughs> Oo.
Talagang sinadya niya ako ron. <laughs>
Eh sabi ko sa kanya, wag na hindi ka pupunta.
Hmm, ang lakas ng ulan.
Kasi ikaw ah, sa'yo ko hinad, ah,
Ay, oo naman.
Kaya kahit umuulan, talagang siya yumugod.
yung yung sinend sa akin ni doktor, ni Doc na pera na
<laughs>
Ipinasok niya sa A T M.
para nga sa'yo, idiniposit ko sa ano sa A T M para siya nang ah, mag-withdraw kasi nasa kanyang A T M ko.
Kahit pero sabi sa akin, bro, sa blood chem, ah, sige, kukunan ko na kasi baka daw lumipas yung oras eh.
Mm. Oo.
Oo, oo.
Sabi ko, wag baka ho kasi hindi dumating dahil umuulan po eh.
Hinintay pa ako.
Mm,
Hinintay pa ako.
Pero alam ko darating yun.
mm,
Mm.
Ganun. Mga ilang minuto, dumating nga.
oo.
Nasa bangko pa ako nun.
Kaya sabi ko sa kanya, Ah, wag na hindi ka pupunta, umulan man o umaraw yung pumunta ka dahil nandun si, si Brother Ponching, mag-aantay siya ron.
Oo naman.
Ah, pasalamat tayo sa Diyos dahil
Eh, bro,
Mm-mm.
Kaya, kaya salamat sa Panginoon sa mga ginagamit niya.
<laughs> tayo,
Una kay, sa
Brother
uh, eh,
inyong mag-asawa, Sister Olive, Brother Joel,
Joel, yan yung mag-asawa, yan.
opo,
at sa mga taong gagamitin.
Salamat. Kay Lord tayo magpasalamat.
lalo-lalo na kay Doc na talaga
Kaya,
Oh, okay, talagang handang tumulong
naman.
kaya Lord,
talaga.
Oo.
alam ko naman po na kayo ang nakakakilala sa bawat isa na, na tumutulong sa mga taong nangangailangan.
Oo.
Kaya pinagpipray pa rin namin na itong mag-asawa ay inyo rin.
Ano ko, naba, nung nabasa ni Doc yung ah, tawag dito, ah, yung napanood niya yung <laughs>
Sa G C. Sa vlog.
Ah.
video nga, nag-message ako sa akin
Hmm.
Mm.
Bait ni Doktora.
na kasi hindi, hindi raw niya alam na may ano ka nga, na may sakit, may sakit ka.
Karamdaman.
Sabi ko nung nakaraang linggo pa yan, ilang beses na akong pabalik-balik doon. Binibisita ko at saka nagdala rin kako ako ng kung maliit na konting ano. Ah, eh, hindi niya alam.
Mabait si Doktora.
Kaya sabi agad agad-agad, o sige, kanino ko isisend yung ano yung
Kaya bro, pero ako iniisip ko na si doktor siguro nga yun. Yun ang nasa isip ko.
<laughs> Oo.
Kaya hindi ako sigurado.
Oo. Kaya Doc, eh, ah, hindi ko na babanggitin kung magkano <laughs> magkano binigay mo.
Kahit kahit nung, na, nung nawalan
Pero yung sa binigay mong pera, lahat, ah,
Lahat nakarating na, nakarating na.
kahit nung nawalan ako ng malay nun sa C C F, tumulong din yun sa
kumbaga, na eh, nakapagpa,
Yung
akin si
ano siya,
doktor din tumulong dyan.
Doktora. Di ba nadala ko sa Tanay
ah, blood game siya.
General.
General?
Oh,
Doktora din.
Nawalan akong malay. Tinulungan din ako niyan.
Silang dalawa yun. Sila rin mag-asawa, tumulong, tinulungan din.
Sila Brother Al, maraming tumulong sa akin kaya,
ma, ma- ano, mabait yung dalawa. Kaya pinapanalangin sa bawat ano, ba- sa mga panalangin natin, eh, dapat natin silang isama,
oh. Kaya tingnan mo naman ang
Lagi natin.
Blessing,
biyaya kay
pagpalain sa
blessing sa kanya, no?
Doktora.
lagi silang ano, i-
Totoo yun.
Hindi, mga blessing talagang dumadating kay
ilayo sa oh, mm,
Mga blessing. Marami siyang tinutulungan
doktora, eh, no?
napakabait, napakabait.
kapatiran.
Ako wala akong masabi niya sa ah, mag-asawa na yan talagang kumbaga
Mm.
Ninang namin yun. Ninang ninong.
all out yung pagtulong nila eh. Wala silang ano, hindi sila kumbaga hindi nila iniisip na na yung bang babalik
Balik.
Ah.
ibabalik basta pag tumulong sila, yun na,
Bukal sa, bukal sa
Bukal sa kalooban nila.
bukal sa kalooban.
kalooban, no? Bukal sa kalooban.
Kaya ako'y saludong-saludo talaga sa dalawang yun.
Hindi sila na.
<laughs>
Kaya tingnan mo naman ang pagpapala.
Oo, di ba?
Kaya maraming maraming salamat po.
Pero bro, bro, bukas, tuto, uh, babalik na ako sa sa pag-aaral.
Oo. Maaga, maaga tayo bukas.
Dadalhin ko yung radyo, no?
Pa, idugtong mo na lang dito yung binidyo ko dun sa ano.
Mm. Yeah. Mm, i- i- i-edit ko na yan. Wag mo, naka, ano na ba?
I-edit mo.
In-off mo na ba?
Hindi. Narinig.
Okay na yun.
Oo. Bali, ano, bali sa mga susunod nating ano, ah, sana panalangin ko na matuloy yung aming ano, matuloy yung aming ah, deal.
Hindi. Hindi, tutulungan kita dyan, bro.
At ah, tayo'y uh, swertihin.
Maghahanap din ako ng ano. <clears throat> Ito nga pala, may binibenta rito. Alam mo yung tabi ng ano, ilang hektarya ng bato. Kaya lang overlooking.
Alin?
Dito lang, sa may highway, dito may tabi kawayanan.
Sige.
Naiiba na yung usapan. Nag-pray ka muna.
Ah, sige, mamaya, mamaya, mamaya.
I-off mo yun. Kahit naririnig.
Dito lang sa may, may kawayanan, bro. two o three hectare yata.
Mm.
Ah, sige.
Tabing kalsada.
Eh, yan natin kasi may, may naghanap sa akin dati niyan, yung pwedeng gawing uh, eh, parang uh, gagawing quarry. Gusto niya may mga medyo may bato-bato.
Puro bato talaga.
Hmm. Eh, ano ko doon sa natin, ano, ano ko. Ah. So yun, uh, tayo magpasalamat. Uh, napasalamatan na natin si si Doc, Doc Weng at uh, yung
Kaya,
Brother Alvin.
mga... Tsaka nga pala, pa, muli po kami nagpapasalamat kaya kaya Sinon Abihero ng uh, Kabusaw, uh, ang uh, presidente ng uh, uh, Kabusaw Youth Club.
Maraming salamat po.
Maraming salamat uh, Sinon Abihero sa binigay mong tulong sa mag-asawang ito.
Tulong. Salamat po.
At uh, doon po sa individual na nagbigay, uh, maraming salamat din po. Uh, na ayaw na magpabanggit ng pangalan. Maraming salamat din sa inyo. At uh, pasalamatan po natin ang Panginoon at uh, sa mga taong ginagamit para sa kanilang mag-asawa. So tayo po ay mag, uh, mag-pray, magpasalamat po tayo sa Panginoon. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, uh, muli po kami narito sa kay Brother Ponching at kay Sister Evelyn.
yes, Lord.
Uh, kami po ay uh, tumatawag sa inyo, Panginoon. Pagalingin mo po sila sa kanilang mga karamdaman at tuluyan niyo po silang uh, palayain sa kanilang uh, uh, nararanasang uh, karamdaman, Panginoon. Pagalingin mo po sila, Lord. Gabayan mo po sila sa araw-araw ng kanilang buhay. At uh, dinalangin po namin, Panginoon, na mga taong tumulong, magbigay ng tulong pinansyal sa kanila. Pagpalain mo rin po sila, Lord. At uh, kayo na po magbalik sa kanila, sa kanilang uh, kabutihang loob na ginawad po rito sa dalawang mag-asawang ito. Na karapat dapat naman po talagang tulungan dahil uh, uh, unang-una po, pareho po silang uh, walang hanap buhay.
Amen.
Kaya nga po, ako po ay nagsusumikap na kahit na po uh, ako po, kailangan ko rin ng ano, nangangailangan din po ako ng uh, ng uh, uh, pambili ng gamot ko, pero sinishare ko pa rin po sa kanila yung kung uh, yung akin pong uh, uh, kung ano mga meron ako. Uh, hindi ko po ito uh, tinatago sa kanila kung ano man ang uh, meron ako at uh, ito po ibinibigay ko lang sa kanila. Ma-share ko lang po kung ano man pong uh, pagpapala binibigay, uh, binibigay niyo sa amin, O Lord. Salamat din po, Lord, sa uh, araw na ito, sa hapon na ito, at kami po inyong pinahintulutan na makarating dito sa kanila at uh, binigyan mo po ng uh, kaliwanagan ng aming mga isip na mapag, makapag-isip uh, ng mabuti para sa aming uh, Sarili at sa aming kapwa. Lord, salamat din po sa lahat-lahat ng mga pagpapala po na pinagkakaloob mo sa amin. Ingatan mo po, Panginoon, ang bawat isa sa amin. At uh, gam- uh, gabayan mo po sa buong maghapon na ito at sa buong magdamag, Lord. Yan po ang ating samot dalangin sa pangalan ng anak na si Jesus.
Amen, amen.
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 Pagbalot mo, pag mo rin sila ng spaghetti.
Apa.
Ah, uh, nga pala, meron akong, meron pa, <laughs> meron pa, pa.
I-off, i-off mo na, i-off mo na.
Tika muna, at uh, may malilimutan tayo. Baka tayo ihabulin ng aso eh.
Hindi Yan lang yan sa panuso.
Bro, ito ah.
Habulin tayo yung
Okay lang.
Pag, pagpasensya mo na ito, bro ah.
aso.
Oh, salamat bro, salamat, salamat.
Uh,
Mm.
at uh, sabi ko nga,
Oh. Okay.
pagka ano, pagka meron, mag ano tayo, mag-share kasi kumbaga,
Ito pa isa. Arlene naman.
I-off mo na.
Doon ka muna.
I-off mo na.
Pero ito pa.
Hindi, magdala ka na lang ano.
Hala, si Sister Evelyn, oh, talaga may
oh, talaga naman, may pabaon pa oh.
Eh, siyempre bigay din sa amin, blessing din to.
pabaon pa. Oh, sige, sige, sige.
<laughs>
Thank you.
<laughs> Salamat bro, ah. Salamat, salamat.
Ayan.
Kami magpa, dapat magpasalamat sa inyo, hindi
Uh, <laughs>
Hindi, basta kami mayroon ni Sister Evelyn.
so ayan po, uh, dito lang po muna namin na pinuputol ang aming video.
I-share namin din sa iyo, sa inyong mag-asawa.
At uh, God bless
Salamat, maraming maraming salamat sa
May
po sa inyong
tulong.
susunod pa to, may susunod pa.
lahat, sa mga
Lahat-lahat.
Mga
tumutulong sa amin.
Sa konting, ano,
tulong-tulong.
Uh, opo, uh,
pati kayo na <laughs> bigay sa amin ng
ah,
pagpalain po tayo
blessing.
uh, pa.
ng uh, Diyos.
Salamat.
Salamat po sa blessing.
Bye-bye.
Bye-bye.
At uh, nga pala, nalimutan ko, mag-subscribe naman kayo <laughs> sa mga nanonood.
<laughs> Oo, oh, may nanonood.
<laughs> Parang haba nyo na. <laughs> Panoorin nyo po ang aming video. <laughs>
Amen.
Okay, okay.
Okay, so dyan po muna. Maraming salamat po.
Bye-bye.
God bless.
Thank you, thank you, bro.